Texture ng hair, ganito, yan. Tuturuan ko kayo paano mag-alis ng mga fur or yung mga dead, dead hair, yung mga dry hair.
Pwede.
So, mag-sectioning tayo.
Pwede rin.
At dating pala mo!
Magkuha ka ng barangay permit.
Okay, nagalas kaya ito ko ay kapag kayo makagatang din ang mo.
Paano to? Ano sa manicure,
Uy, atay, hindi ko lang nilalabas dahil pinunit-punit ng mga bakla.
So, start tayo sa ano, sectioning.
Parang may Electric
Pag ganito ka dry, lapit lang easy, ano dito sa hair para makita ng tao. Ayan.
sa'yo. Saka yung hairdresser.
Gugupitan natin yung hairdresser nila dito. Okay, magsisection tayo. Using this clamp, bili kayo sa aking yellow basket sa inyo.
Kumis ka kita ko, malala yung vlog mo tayo ng
Ayan.
Hindi ko lang kasi na ano yan.
Mag-isa ko. Sa micro, di ba?
Yan ito man sa bato yung natatan mo nakakakit.
Tulungan lang talaga, baka ino apay na nakatis ng sir, di ba niya? Nilisin mo.
Hmm. Nakikita niyo yung ganyang buhok. Nakikita niyo ba yan, oh, di ba? <laughs>
Kasi nagkuha ka rin pagtayo, nagbiyahe ka rin pagtayo.
Ang kapil yung sa balte?
Oh, ba Silver?
Payan niya ta. Yan yun! Wait, ay, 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 green yan. Green. Napakagwapo. Kaya.
Yun.
Hindi nga, di ba nagdagdag ka kanya di ba kami?
Tawa ka.
Amo dahil ito na madimikatan.
Sa wakas, may pang-chat na siya.
Saan ka na? Dito na ako bagsakan.
Ayan, para masusuklay natin yung kanyang ano.
Sa dating tatuan.
Mali. Hindi ah. Mali, anak.
Sino ba?
Wala ka na.
O, pag binata ka naman, carry lang.
Ay, ka, uli ah.
Naka-video to, oh.
Hindi, di live.
Naka-live. Charis. Hindi.
Ayo. Talaga
Ala, ate, kasta ka mo ni Juan.
Ay naka.
Ala, iba na alawi mo ito.
Ay naka. Ala, haba naman! Ako lang.
Goodbye ka na puro-puro nga buhok mo. Sabi.
Mag-goodbye ka na kami.
Yung hulog na five twenty-five. Ay.
Ah, wala na yung pinapahaba ko.
Nangangrag.
Ang grabe. Ano nga, gitigos kami.
An, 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 madi talaga nga malagdi kasi Lisel.
Hmm.
Puro elementary kami.
Bago kayo.
Oo.
Ang papabanglo lang.
Elementary high school, kabatch ko ato eh.
Ang pau-pau-pau lang, gusto.
Diyan mo may pagka nakaasawa ka, pakinayat da.
Bago kayo. Ah, nainasa kami.
Huwag pakinayat da.
Okay, nang lisin. Subay ma, nagwapo pa yung gatiri. Adula tapay ka po sulagan ko.
Ngayon, tino, tinugaw-tugaw kasi. Nire.
Ha?
Ito na po ang bago nating hairdresser sa Gorgeous Salon.
Ala, bababa na!
Gaga, di, di mo makita ang mababa talaga layer, Gaga. Oh, kita man niyo kasi walang nagbago.
Diba? Magkukulay pa ako.
Surang datakwa at hairdresser ti David, ti David Salon.
Ilang, ilang years ka na sa salon?
Okay naman nakatutok pa ita video mo.
Nag-training yan kay Marimar's Gowns and Services.
Ay, no, hindi no.
Ay, excuse me po.
Ay. Ano?
Hindi ako product ng kahit sino man. Charis.
Ay.
Wala na yung pinapahaba ko. Ang mga Ang mga nakiting niya.
Wala balik nga tao.
Hindi ka na lang kinabaw na. Apa yan, tama tao?
Bagar yung bulat kaya dito kumalig na.
Dami kayo. Uy, settle na kayo manditan. Ala, mapicturan tayo dito eh.
Hindi ka, viral ka customer mong to.
Ah, dali ka dagi pulong ka niya ako, ah, madam.
Bago kinimata mo, gumata mo sa baka karte ka, ha?
Hmm? Anto pa'y makagatang ko, Diyos ko.
Alay, nakalive kayo.
Pag ako customer, ako magpagupit pag ganito.
<laughs> Sorry.
Manay, susot naman. Kapagay.
Ate.
Ipapasuklay.
Hindi talaga. Sa'yo, Berton.
Uy, naka-charge na pang check na.
Ang gawin lang sunod.
Hmm.
Uy. Utang mamot, sir. Dahil utang. Di nang mo lang sino kanito. Hindi, utang ako, di yung number ko kunin ko, sir naman. Virgin pa ako.
Virgin.
Pakita yung mga dry na hair niya para makita niya. Ayan yung mga dry na hair. Oh, di ba masaysay mo na siya?
Ano mas pinatutuloy ko? Kapag release na niya na kung atutuhon na kayo. Yung ano ng hair ko, di ba?
Hindi, yung kirsang.
O di yung ano.
Sa'yo, Berton.
Uy, naka-charge na pang check na.
Ang gawin lang sunod.
Hmm.
Uy. Utang mamot, sir. Dahil utang. Di nang mo lang sino kanito. Hindi, utang ako, di yung number ko kunin ko, sir naman. Virgin pa ako.
Virgin.
Pakita yung mga dry na hair niya para makita niya. Ayan yung mga dry na hair. Oh, di ba masaysay mo na siya?
Ano mas pinatutuloy ko? Kapag release na niya na kung atutuhon na kayo. Yung ano ng hair ko, di ba?
Hindi, yung kirsang.
O di yung ano.
Okay.
Ganyan ang magupit. Liezel. Oh.
Nawala na yung purpur niya.
Hindi na mas makirsang.
Ay, grabe ka naman.
Masasamo mo, tikas ni Oy nga to, Liezel. Oh. Oh, di ba? Kita mo yan.
Mm.
Tata at tato yung narami ko, rami kini mother ah, habang nagkumanicure. Pag-practice niyo kay mother. Oh, ano masasabi mo? Ngayon, gaganyan mo siya. Oh, kung pantay ngayon, oh. Tignan mo kung pantay siya, kung di pantay, kung hawiin mo yan. Mm.
Hindi na tanong magtatapusan ni Mami.
Alaom. Mm, kasi guys, sis.
Okay.
Yung pisto.
Tara, nagkaroon ka idea, no, nagpapukus ng merlat.
Ayan.
Tati magano magpupis si lalaki.
Di ba balang gamit mo?
Mm, adi lang ganun, adi lang.
Namag! Yago.
Oh, takitaom niyo. Compare.
Aray, okay. Nangyaritos ko na, nag!
Ay, kamu suma, kamu sumabit. Oh, di ba? Nag-smooth.
Ate, ikwanak mo.
Nagbangsa pa eh.
Huh?
Mati nagalas gata, mati no layer ka, di mati babangsa galas nga. Magkumano ulat na ulat mo.
May ginala ko na. Pauna.
So ito na yung kanyang finish product.
Baka mamaya
Ilang ikot ko dito sa kanyang hair. Ayan. Yung kaninang before niya, after ng hair niya. Oh, ayan na siya. Ito na yung hair niya. Na, na, nakakamay na siya. O, di ba?
Wala na siya, oh.
Oh, kikita mo yung wala ng dry. Kasi pakita mo nga dry ng hair.
Aray niya.
Ayan.
Ay, aday ko, malo release Hindi manicure.
Ayan yung dry na hair. Oh, kikita niyo ba yan? Oh, yan yung dry.
Wala na pero yung sobrang haba.
Yan yung dry. Oh, gaga, ate dagpay nagtalikod ka man. Kita mga nalalay ni oh.
Kita mama,
Ito nga.